Si V P Sara naman pangunahan ang pagtitipon ng Filipino community doon sa Netherlands. Detalye mula kay Radyoman Joyce Adra.
R M N Live Report.
Simula na ngayong araw ng uh, pag-iikot ni Vice President Sara Duterte sa Filipino community sa Qatar at uh, the Netherlands. Ito ay hanggang sa June four. Mula ngayong araw, May twenty-six, uunahin ni V P Sara na harapin ang Filipino community sa Doha, Qatar, kung saan mayroon siyang uh, mga scheduled activities doon. Mula naman sa Qatar ay tutungo ang pangalawang Pangulo sa the Netherlands sa May thirtieth hanggang June three, kung saan muli niyang dadalawin ang kanyang ama na si dating Pangulong Duterte sa detention facility ng International Criminal Court sa The Hague. So May thirty-one naman ay dadalo si V P Sara sa pagtitipon ng Filipino Community Group sa harap ng I C C at sa June four ang kanyang balik sa Pilipinas. Kasama mo sa D Z X L Manila, Radyo Manila, R M N.